Si Corazon Aquino ay ang ika-11, 11th, Pangulo ng Pilipinas. Siya ay nagsilbi bilang Pangulo mula 1986 hanggang 1992, siya rin ang unang babaeng Pangulo ng bansa at kauna-unahang babaeng Pangulo sa Asya. Si Corazon Cory Aquino ay isang tanyag na lider at dating Pangulo ng Pilipinas. Siya ay kilala bilang simbolo ng demokrasya sa bansa at isa sa mga pangunahing personalidad sa kilusang People Power na nagdulot sa pagbagsak ng diktadurya ni Ferdinand Marcos noong 1986. Nagkaroon si Cory Aquino ng mahalagang papel sa kasaysayan ng Pilipinas matapos ang pagpatay sa kanyang asawang si Benigno Ninoy Aquino Jr., isang kilalang kritiko ni Marcos, noong 1983. Pagkatapos ng pagpatay kay Ninoy, lumahok si Cory sa kilusang oposisyon laban sa rehimeng Marcos. Nang mamatay si Marcos noong 1986, tumakbo si Cory Aquino para sa Pangulo laban kay Marcos sa snap election ngunit pinaniniwalaang pinabulaanan ang resulta ng halalan. Ito ang naging pagsisimula ng People Power Revolution, kung saan nagkaisa ang milyon-milyong Pilipino sa pagpoprotesta sa kalsada ng EDSA, na humantong sa pag-alis ni Marcos at pag-upo ni Cory bilang Pangulo. Bilang Pangulo, tinaguyod ni Cory Aquino ang demokrasya, nagpasa ng mga repormang agraryo, at sumulong sa mga hakbang para sa pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Bagamat may mga hamon at kritisismo sa kanyang pamamahala, pinapurihan siya sa kanyang tapang at dedikasyon sa prinsipyo ng demokrasya at karapatan ng mamamayan. Pagkatapos ng kanyang termino bilang Pangulo, nanatili si Cory Aquino bilang isang boses ng moralidad at pagbabago sa Pilipinas hanggang sa kanyang pagpanaw noong 2009. Ang kanyang alaala ay patuloy na pinapangalagaan bilang isang simbolo ng paglaban at pag-asa para sa mga Pilipino.